Pulinggit. Merindang pulinggit. Ayun oh, may pulinggit na dalawa oh. May pulinggit dalawa. Merienda daw ang mga ano, iring. Ay. Dali lang. Kulit nyo. Ay, meron kaming bagong bulinggit oh. Ayun oh, ang kukulit oh. Ang ingay-ingay nung isa. Kala mo. Grabe talaga ang sakit ng ngipin ko. Ang ingay-ingay nitong isa. Ang ingay-ingay mo. Tingnan mo. Napakaingay ng mag, ano na to, bulinggit. Kumain pa nanay mo. Ayun oh. Nagsikain pa sila. Eh, eh, hawakan to, iiyak. Lo, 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 lo. <laughs> Lo, lo, lo. Ang ingay, lo, lo, lo. <laughs> Lo, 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 lo. Parang daga, oh. <laughs> Parang daga. Yung isa kay tahimik lang. Ikaw napakaingay mo. Ha? Hmm? Hindi, hindi, hindi. Hmm, hmm, hmm. Ang ingay-ingay nitong, oh, ano na to. <laughs> Ang ingay! Ang ingay! <laughs> Ingay! Ang ingay.
Dili, dito, dito, dito. Nainitan ka ba? Oh, sige. Dapang. Mm. <laughs> Ang tataba. Ang ganda ng ano, parang si Sunshine tong isa eh. Bulinggit. Lo, lagot ka bulinggit. May maghabol na sa iyo. Lo. Habulin ka na nito bulinggit. Tahimik lang tong isa oh. Ito ang ingay oh. Mm, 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 ingay oh, ang ingay oh. Mm, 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 mm. Ingay, ingay mo ah. Ah, ingay, ingay mo ah. Ah, ingay, ingay mo ah. Oh. La, parang si Sunshine tong isa ba? Ang kulay. Hindi naman si Sunshine, no? Kakulay niya. Ingay, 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 ingay. Ingay, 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 ingay. Ayun na siya ni. Mm, gumamang na siya ni. Mm. Please. Ga. Hindi, maipit, maipit.
Kumain sa inyo.
Kumain na. Tingnan mo si Kulit. Hindi niya inaaway. Si Bulinggit takot eh. <laughs> Ito, tahimik lang to.
Ba't di kum- hindi kumain yan?
<laughs> Tapos na. Yun, iniwanan na niya pagkain niya. <laughs> Pangtataba, ang cute eh, no?
Mga lalaki pala yan.
Yung ano, ayun oh, kakulay talaga ni Sunshine yan oh.
Eh, si Tukoy na yan, si Tukoy. Kasi sa ni Tukoy ito.
Kaya nga, ay hindi, orange yun. Ayun si Sunshine, ano. Hindi naman, ano yan si Sunshine eh. Ang orange ay no, si Max. Si Kulit. Si Milky White nga, hindi yan orange eh.
Kanino lollipop to?
Puti yan.
Ano to?
Si Shiny, orange to si Shiny.
Ano na panda?
Si Panda, itim. Si ano naman, ito si Luna. Ano yan? Abo.
Wala na kayo tayo ah. Busog na busog sa bolinggit.
Mga matataba to kasi ano.
Busog na busog sa bolinggit.